So guys, magandang hapon sa inyo. Isang another video na naman. Tayo ngayon ay manisid ng shell. So samahan niyo ako. Tara!
So guys, masarap
So dito nga guys, may nakita akong spider shell.
uh, tawag sa amin ito saang.
Sa uh, English kung tawagin. Iwan ko lang kung anong tawag sa inyo to sa native dialect, dialect nyo.
So, tingnan natin dito yung mga fish, fish, mga sea urchin. Tingnan natin.
So sisirin natin.
Tara!
Tara! So mag-isa lang siya dito. Minsan may kapartner to, pero ngayon nag-iisa lang siya. Yan, sarap niyan.
Ito guys. Gata. O gisa.
So maghanap pa tayo dito ng ibang shell. Baka meron pa naligaw. So yan ay isda po yan. Kung nakikita nyo, yan po yung tawag sa amin ay trumpita na isda. Tapos yan, lizard fish. At dito nga po, may nakita na naman ako.
Guys, meron ako dito pa. Ah, uh, fish. Yung white lizard na isda. Parang may kan siya, problema sa sarili.
Kaya sisirin natin.
Tingnan natin.
Ito ay yung, yung sa ilog ay tawagin parang hito. Pero ito yung isa sa mga isda na napaka-poisonous. Tatawag ka talaga dito ng mama mo pag natinik ka. Yan, parang nang may amat siya. So guys, dito may nakita akong malaking shell. At isa pa pala to, bawal tong kunin. Pag nahuli ka nito ng kinauukulan ay maaari kang magmulta. Kaya isa na to sa hayaan lang natin pag nakita natin sa ilalim ng dagat. Pero tingnan natin, lapitan natin. So ito yung mukha niya, ganyan siya kalaki. Uh, baon sa lupa. Then babalik na lang natin kung saan natin siya nakuha. Kasi baka mayayari tayo niyan.
Ito guys, si Orchid. Ito yung sarap na klase na si Orchid.
So dito naman guys, uh, papakita ko sa inyo yung magandang klase ng sea urchin. Ito yung hindi masyado malansa, malinamnam yung lasa niya. Kahit wala, wala ka ng suka-suka. Yung lasa nito is manamis-namis na may aftertaste na konting lansa lang din. Yan, mukha niya. So dito nga guys, may nakita na akong liswe. Ito yung pinakamasarap din sa gisa at pinakamasarap paggata yung pagluto mo dito. So dito ko sila namataan, mababaw lang. Halos isa't kalahating di pa lang yung lalim nila. Yan, sunod-sunod na yan. Then another. So isa pa ulit.
Ah, another this way.
Then dito, isa pa ulit.
Ah, another this way. Another this way.
Then may nakita pa ulit ako dito. Isa-isa na lang sila. Dati dito mga idol, pag nagsisid ka dito, talagang kumpulan. Ngayon konti-konti na. Oh, medyo nauubos na kasi kasi palaging sinisisid at saka mababaw lang. Kaya siguro kumunti na sila.
So dito, dalawa ulit. Ayun, dito pa tayo. Then may nakita ulit ako. Ito, isang piraso. Yan. Buhay na buhay pa. So, another one. So, meron pa ulit. Yan. So, isa pa. Takip silim na pala to mga kaibigan ng pagkuha ko. So, goods na to nakuha ko. At meron pa nagpahabol ng isa. Yun lang at maraming salamat.